Anong mangyayari kung mawala ang mga langgam sa mundo? Sa ating mundo, ang mga langgam ay maliliit na unita pero may malaking papel sa ating ekosistema. Ngunit paano kung biglang mawala ang mga ito? Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Panukong, isang ekolohista. Ngayon tatalakayin natin ang malaking tanong. Ano nga ba ang mangyayari kung mawala ang mga langgam sa ating mundo? Sa unang tingin, maaaring isipin natin na hindi gaanong mahalaga ang mga langgam. Ngunit ang katotohanan ay sila ang nagbibigay buhay sa maraming aspeto ng ating ekosistema. Ang mga langgam ay mahalagang pollinators. Sila ang nagdadala ng pollen mula sa isang bulaklak patungo sa iba para sa proseso ng pagpaparami ng mga halaman at puno. Kung mawawala ang mga langgam, maaaring magdulot ito ng pagbagsak sa mga ani ng mga magsasaka at maaaring magresulta ito sa kawalan ng supply ng pagkain. Isa pa, ang mga langgam ay mahalagang tagapaglinis sa ating kapaligiran. Sila ang tumutulong sa pagtatapon ng basura at organikong mga materyales. Kung wala na sila, posible na maging sanhi ito ng pagdami ng basura sa ating mga kalsada at mas lalong pagtaas ng antas ng polusyon sa ating kapaligiran. Ngunit hindi pa huli ang lahat. May mga hakbang na pwede nating gawin upang protektahan ang mga langgam. Maaari nating palakasin ang ating kampanya para sa pagpapahalaga sa kanilang papel sa ekosistema at pagpapatupad ng mga programa para sa kanilang pangangalaga. Sa ating sama-samang pagkilos, maaari nating mapanatili ang kasaganaan ng ating mundo para sa mga susunod na henerasyon. Maraming salamat po.